Hindi kita apurehin. Halis na muna ako. Hmm.
Totoo ba yun? Nagsiselos ka na?
Ano bang pakialam mo? Ikaw, Ismael, kanina pa ako binubuisit. Ba't di ka ba tumulad dun sa kapatid mo, maginoo tsaka magalang sa mga babae?
Wala pa man! Nagsiselos ka na! My goodness! I never thought you can do that to me! I will go.
Badong, si Carlota.
Carlota, pinahirapan mo lang sarili mo eh. Ako nang gagawa niyan.
Eh, puro ka naman si ako na, ako na, pero kung dumating ka naman, tanghali na, tsaka patapos ng trabaho ko.
Hindi mo naman ako hinintay eh. Oh, di pakanta-kanta ka lang, ayos na. Akong bahala sa'yo.
Alam mo ikaw, Badong, tigil-tigilan mo na ako ha, kung pwede lang. Kasi nainis na ako sa'yo eh. Kung makikita tayo, lagi mo akong binubuisit. Pag di ako napagpigil sa'yo, baka mamaya balibag kita dito sa apat na sulok ng kwadra ha.
Ako? Ibabalibag mo? <laughs> Maawa ka naman sa sarili mo, Carlota. Buti pa, bigyan mo na lang ako ng isang halik. <laughs>
Hmm, halika dito. Hmm, na makatikim ka.
Uy.
Ay, aba, swerte ah. Ayan. Nalayabang mo na.
Ah, hindi ka makakita? Hindi ka makakita?
Hindi ako makakita!
Sandali, ha?
Nabulag ako! Hindi ako makakita!
O ano? Nakakita ka na, ha?
Oo!
O yan, sa susunod na makita mo ko, ha? Huwag mo na akong binubuisit, ha?
Hindi na, Carlota.
Talaga?
Oo.
O sige, matulog ka na muna.
Oo, salamat.
Wala pala to si Badong. Tara, tara, tara! Ayo!
Magandang umaga ho, senyorito.
Anong gulo yan? Ano mga yan, Carlota?
Eh, hindi ho, nagkakatuwaan lang ho kami.
Ikaw naman kasi kung bakit ka pumapatol sa mga yan eh.
<clears throat> Nakaw! Eh pwede palang isali to si Carlota sa Olympics. Eh napakagaling mo pala eh. Eh mas magaling ka pa kay Jackie Chan.
Ikaw na naman.
Bakit nagkita na kayo niyan?
Oho, sir. Medyo nga ho, hindi maganda ang nangyari eh.
Bakit may magandang dapat mangyari porke nandyan si Ismael?
Ikaw naman kasi, Carlota, kung bakit gusto mo nagtatrabaho dito sa rancho. Eh kung tinatanggap mo ba yung pag-ibig ko, eh di ikaw na ang reyna ng buong rancho?
Hoy! Nanliligaw pala si Utol! Nabasa ko na sa comics yan, tol! <laughs>
Senyorito, wala naman hong nag-aasawa para ho umangat ang katayuan sa buhay.
Ayon sa aking nabasang comics. Ha! Kung ano ang bilis ng kanyang pagangat, yun din ang bilis ng kanyang pagbaba.
Sinasabi mo bang wala kang damdamin para sa akin?
Ay nakaw, parang wala, kuya.
Ano ba, Ismael? Di ka ba titigil dyan?
Dun, tol. Dun.
Ano, Carlota?
Damdamin ho? Aba, meron ho, sir.
May damdamin ka para sa kanya? Mali yata yung nabasa kong comics, hindi ganun yun ah.
Ganun naman pala eh.
Nararamdaman ko hong takot ho akong pakasal sa inyo, senyorito, dahil ho sa agwat ng buhay natin. Tsaka, takot din po ako dahil alam ko pong gusto niyo lang akong pakasalan para ho masabi ninyo sa mga botante na ang puso ko'y para sa mga mahihirap. Tingnan ninyo ang babaeng pinakasalan ko. Isa sa inyo, mahirap din tulad nyo. Hmm.
Mahirap nga naman yung kuya. May katwiran si Carlota.
Pinagbibintangan mo ba akong ginagamit lang kita para sa aking kandidatura?
Parang ganun na nga, kuya.
Basta ho, senyorito, mahirap ko ho kasing paniwalaan yun eh. Lalo na po pag nanalo kayo sa eleksyon, di marami pong mayayaman at may pinag-aralan ng magkakandarapa sa inyo.
Totoo yun!
Hmm, yun. Hindi pa man. Nagseselos ka na. Talaga may pagtingin ka pala sa akin. Inililihi mo lang. Pag-isipan mo mabuti, Carlota. Hindi kita apurehin. Halis na muna ako. Hmm.
Totoo ba yun? Nagsiselos ka na?
Ano ba pakialam mo? Ikaw, Ismael, kanina pa ako binubuisit. Ba't di ka ba tumulad dun sa kapatid mo, maginoo tsaka magalang sa mga babae?
Wala pa man! Nagsiselos ka na! My goodness! I never thought you can do that to me! I will go.